Kristo.
Eto na!
Ah.
Kung dati ay twenty-eight o basta before thirty years old ang ideal age ni Kathryn Bernardo para mag-asawa, tila nagbago ito matapos nga ang breakup nila ni Daniel Padilla.
<chuckles>
Nang sumalang kasi ang aktres sa isang panayam, sinabi nitong thirty-four years old na ang ideal age niya para mag-asawa.
Yes.
Diba? Ito yung interview niya kay Tito Boy,
Ayun.
So, ilang taon na ba
diba?
Mm.
si, ano ngayon?
twenty-eight.
twenty-eight.
So, sa, pero, correct.
twenty-eight na siya. So, six years pa.
Pero yan po, nung sinabi yan dati ni Kathryn, dahil nung sila pa ni Daniel.
Mm-mm.
So, siguro inisip niya na kami na ni Daniel ang magkakatuluyan.
Daniel, oo. Oo.
Pero yun nga, nagkahiwalay.
Correct, oo. Pero alam mo, oo, may isang interview din si Mami Min, yung mother ni, ah,
Hmm.
Da, Kathryn.
ni Kathryn na nasabi niya talaga na sana ay hindi naman abutin ng mga thirty-two or thirty-four na mag...
Hmm.
Kasi yung iniisip ng magulang kasi yung anak eh, di ba napaka-risky na rin kasi sa babae kapag umabot sila ng thirties nila ang magbuntis.
Oo, mahirap talaga. Oo, totoo. Yes, mm.
Tsaka siyempre, nahi-, nahirapan kaya nga inasma ako, di ba?
Ikaw ba hindi ka nahirapan magbuntis? Nahirapan, di ba? Parang si Aiza Seguerra, ay, si Aiza, si Mami Karing, di ba?
Hmm, ay.
Oo, menopause baby naman kasi si ano, si Aiza.
Nahirapan din, oo.
So parang ano, syempre maganda naman na habang bata ka, ah, magiging ano, parang kasing edad mo lang yung anak mo, di ba?
Ma
Oo,
Parang
oo.
barkada, kumbaga, di ba?
ganon. Oo, magbarkada. So sabi ni, syempre nagbabago yan siguro dahil akala nga niya, eleven years na relationship nilang
Oo, totoo. Mm.
Naku.
dalawa ni Daniel, akala nila siguro, di ba, na sila ang magkakatuluyan pero nabago.
Correct.
Naku, si ano kaya yun?
Nababago.
Si Alden Richards kaya yun pagtungtong niya ng thirty-four?
Oo. Oo.
Oh.
Possible. Kasi di ba sabi nga nung kausap nga namin ni Mildred, yung aming reliable
Oh.
Oo.
source, na tuloy pa rin daw talaga ang panliligaw ni Alden kay Kathryn. At ang sabi ng aming source, again, feeling niya may nararamdaman na rin daw si Kathryn kay Alden.
Ay, gayon.
Oo.
Sabi niya nga.
Kasi ganito.
Bongga naman.
So, ang age ni Alden, ay twenty-eight si ano, si Kathryn.
Kasi,
Ang
Kathryn,
Mm.
age ni Alden is thirty-four. So, kung six years pa, ang il-, ilang taon na si Alden nun?
forty, forty-two, thirty-six na, di ba?
thirty-two. six years, thirty-eight. Oo.
Plus six, forty-two.
Anong forty-two?
forty.
<chuckles> Ilan na ba si Alden ngayon?
Sabi mo thirty-six na si Alden.
thirty-two.
At thirty-two
Oo.
Oh.
plus six, thirty-eight.
Oh, thirty-eight.
thirty-four, magpapakasal. Okay na. Pero kung
Pwede na, oh, pwede na.
Hindi, sa lalaki, walang problema eh.
tutusin naman, ah, walang problema.
Kasi yung babae kasi ang nanganganak, di ba?
Yung oo, yung panganganak kasi,
Pero kung tutusin,
Oo. Malay mo naman, mapa-, mapaaga.
mahirap.
Di ba?
pero,
Hindi nga natin akalain na hindi magkakatuluyan si Daniel at saka si Kathryn, di ba? Oo.
pero nasa marrying age sa kung tutuusin nga itong si Kathryn at si Alden.
Yes.
So kung possible na hindi naman sa tagal yan ng, ng relasyon, di ba? Kung halimbawa nagkagustuhan talaga, sinagot na siya, eh pwede na rin nila pag-usapan yung kasal. Kasi nga,
Parang ngayon oh.
Oo.
financially stable,
Mm.
Oo.
emotionally, lahat stable na silang
Oh,
Oh, parang bu- bukas
dalawa.
ngayon hmm.
pag-uusapan natin kasi mukhang in love naman na ito si Kathryn, di
Oo, true.
Ayaw nga pala.
ba?
Pero hindi napansin ngayon,
<laughs> Sa ibang part.
<laughs> Oo.
yung mga artista natin lalo na yung mga sikat, nasa thirty plus na sila hindi pa
Ah, nag-
Kasi yung
nag-aasawa.
ah,
Hindi katulad ng panahon nina Maricel, Sharon, Janice, 'di ba?
career eh.
ah, nag-correct.
twenty plus pa lang hmm, oo, nag-asawa hmm.
Nag-iiba, nag-iiba rin talaga yung ano eh, yung panahon eh.
Kasi hindi, siguro,
'Di ba?
Nina Ate B, nina Ate Guy.
Oo.
siguro priority nila sa ngayon.
Hmm.
Nagbabago talaga kasi nung araw, panahon ng mga nanay natin, 'pag sinabi mong housewife, sa bahay lang.
Oo.
Ngayon ang mga babae may mga careers na rin, 'di
At saka
Oh, at kailangan din magtrabaho na rin babae,
ba? Oo.
sinasamantala siguro nila yung pagkita rin ng pera,
magtulungan.
Oo.
Oo.
isa yun, 'di ba?
Tsaka yung contracts to hindi natin alam kung ano nakapaloob dun sa mga kontrata nila, 'di ba?
Oh. Mm.
Correct.
'Yon!
Correct.